Muli, magandang araw sa lahat. Ngayon, titingnan natin tong ano, no? Ang tawag dito ay battery powered car jump starter. So, yung brand nito, Tacklife. But hindi naman per se i-discuss ko itong Tacklife, kundi ang i-share ko lang sa inyo is yung mismong function at kung bakit okay na magkaroon ng car battery jump starter na battery powered na compact, no? So normally mabibili mo siya sa mga mall, sa mga car shops, and of course sa mga online shopping sites. At kadalasan meron na rin siyang kasamang pouch tulad nito, no? So open natin, hindi ito bago, no? Luma na ito. More or less siguro almost 5 years old na itong jump starter na to, car battery jump starter. So ito siya. So maliit lang siya at hindi siya mabigat, tama lang yung weight niya. At ito ay merong laman na baterya sa loob eh. So yun yung magja-jump start ng kotse mo once na ito ay naubusan ng baterya o humina ang baterya at hindi mo na siya mapaandar. So, ito siya. So luma na to, no? Again, sinasabi ko. At kasama niyan, ito, no? Meron siyang jumper cable para maikabit mo sa baterya mo. And at the same time, meron siyang kasamang charger para, kasi may baterya sa loob nito. Pagka humina yung battery niyan, charge mo, saksak mo rito. At the same time, no, meron itong output, so pwede kang mag-charge ng cellphone mo dito kung emergency. So, paano ba ito nagagamit? Well, itong mismong jumper cable, sasaksak mo lang siya dito. Meron siyang module, oh, nandito. Ito yung module niya. So, pagsaksak mo niyan, okay, mag-o-on to, automatic. Makikita mo, nakalagay 94% ang battery niya. Meron pa siyang 94%. So, ito naman, ikakabit mo to dun sa kulay black. So, it means negative. Diretso, kabit mo yan sa negative ng battery, ng car battery mo, ito sa positive. Hindi mo na kailangan tanggalin yung battery, diretso na yon. And then, punta ka sa loob ng kotse, start mo. At malamang sa malamang, aandar ang kotse mo. At kung medyo Talagang walang-walang laman yung baterya. Itong particular car jumper na to, no? Car battery jumper, meron siyang boost function. Pipindutin mo lang yon yung kulay orange. So, yun yun, no? At anong masasabi ko? Nagamit ko ito siguro mga 4 times or 3 to 5 times, ganon. And sulit siya kasi lalo na sa mga emergency situation na nagpunta ka sa isang lugar and then pagbalik mo, hindi mo na mapaandar yung kotse mo, ayaw mag-start, yung pala mahina baterya o naubusan ng baterya, lifesaver to. And in particular, dun sa mga kotse ngayon, karamihan ng kotse ngayon eh, automatic transmission, kailangan, kailangan mo to. Dahil hindi mo na naman ipo-push start ang automatic transmission na kotse. Kung meron ka namang manual transmission na kotse, maipo-push start mo yan. Pero not all the time dahil may mga sitwasyon na gipit para maitulak mo ang sasakyan, enough para ma-push start mo siya. So, nung una lumabas to, may kamahalan siya pero ngayon affordable na siya. At tiningnan ko sa market, ano, ang average price ng ganitong gadget ngayon is only around 1,000 pesos. So, affordable siya, okay siyang magkaroon. At ito, sabi ko nga sa inyo, no, more or less 4 or 5 years old na to, pero nagagamit pa rin, okay pa rin. Although, tingin ko dapat na tong palitan. Siguro every 3 years, mas magandang palitan mo kung talagang sigurista ka eh. Dahil gamitin mo o hindi, yung battery kasi sa loob nito magde-deteriorate. So, hihina yung amperage niya at dadating yung time na hindi enough yon para makatulong sa baterya ng kotse mo na mapastart mo ang iyong sasakyan. So, cost-wise, dahil siya ay ma-average ngayon ng 1,000 pesos na lamang, kung 3 years mo siyang gagamitin or every 3 years magpapalit ka, yun ang nare-recommend ko. That means 365 days in a year times 3 years, that's 1,095 days. So, divided by 1,000 pesos, that is more or less, no? Piso lang ang ginagastos mo every day for that peace of mind na hindi ka makakaalis sa pinuntahan mo or hindi mo magagamit ang sasakyan mo dahil lang sa hindi mo pa-start ang iyong sasakyan dahil mahina o naubos ang baterya. So ano to, no? This is a lifesaver and I think it's a very good investment. Lalo na kung ang gumagamit na sasakyan ay female or ang sasakyan mo ay automatic transmission. So, yun lang, no? I-share ko lang sa inyo na Sana lahat ng car owner merong ganito because it's really useful. Thank you for watching.